Hindi pa yan pwede.
Mas, may birthday?
Hmm.
Ay, siya na nga.
<laughs> May birthday na ba?
One month si Dylan. Ayan. Oh! May kuryente na. Tayo paano? Malabinot ang ngipin mo.
Yung murder eh, yung murder.
Paano?
Hanggang bago.
<laughs> Yes!
One month na ba?
Kaya kami may may konting handa.
Kaya may handa. One, two.
Tapos, uh, pa sandwich pala.
Tulog pa ang bibi ha.
Ang one month baby. Tanggalin na sana yung mittens kaso malamig man.
Mm.
Aroy, si Nico, makababa oh.
Ang alin?
Aroy, aroy!
Gababa na mag-isa.
Grabe ako.
Kasama ka naman niya eh.
Ano Nico, makababa oh? Ano to?
Gogoan ay. May handa kayo mamaya. Hello guys!
Yeah.
Welcome back sa ating YouTube channel. Ang kasagsagan ng habagat ay one month old ni Baby Dylan.
Ganyan ka, Nico.
Ingay ay.
Namiss niya siguro mag-vlog.
Ayaw.
Miss niya mag-vlog. Hmm. Pero baliwala kay Dylan.
Wala eh. Huwag ka maingay, babe.
Di mo tulog si Baby oh.
Tulog si Baby Dylan, oh.
Tama.
Tingnan mo, tingnan mo. Tulog si Baby Dylan.
Mm, tulog yan.
Oh, tulog.
So, maghanda-handa kami mamaya. May cake yan si baby.
Pero,
Run out.
Brown out. Ang schedule namin ay seven A M to six. Tapos, bukas ulit.
seven A M to six P M din.
seven A M to six P M.
Grabe naman.
Grabe na.
Magluluto lang kami ng spaghetti, ng lumpia.
Grabe na. Lumpia.
Paborito namin lumpia Shanghai.
Yes.
Tapos, sandwich. Ganun na. Kami-kami lang din sa bahay ang kakain. Si Bridget daw magluto ng sopas. Hindi magpapaawat. Gusto-gusto niya raw sopas talaga.
Paborito niya yung sopas eh.
Request.
Pinagmamalaki niya yung sopas niya, te. Masarap daw yun.
Sarap yun. Hmm.
Ay, magluto ka mamaya eh. Ewan kung magkanda kain pa tayo.
Kalahati lang.
Lutaan!
Opo.
Wah!
O A.
Joke lang.
Tanggal na sana ang mittens ay. Lamig nga lang. Naka...
Kasi one month na di ba siya?
Kaganyan na kami niya.
Ay, tanggal.
Ang sarap ang tulog niya, no?
Panghinang amoy ng ihi ni Nico.
Gusto niya kasi nakaganto. Nakadapa baga.
Siya naghihi dyan?
Malamig siguro kasi.
Oy, huwag boy.
Uy, ano? Huwag mo lagyan ng pulbo. Oh, siya ng pulbo. Tibay talaga ng bata. <laughs> Maabot na kakulitan ni Nico sa... <laughs> Oh.
Alam mo naman, akin na.
Wala man na, ano, boy.
Walang laman.
Wala man laman.
Yan.
Ipo-photoshoot pa na.
Mauna siguro yung...
Ay! Ipo-photoshoot natin si Nico. Yan lang yung cellphone niya. Ay, si Gamitin.
Ah.
Yan, nagising na si baby.
Yung kamay niya, hindi kasi ganyan talaga yan.
Tanggalin natin yung flash. Masisilaw eh.
Wala.
Reporting-porting pa ng...
Wala kayo dyan sa loob. Basta malamig, basta takpan mo, niyakap ko ni mami.
Oo nga.
So, idlip muna ako ng kaunti. At antok na antok talaga ako. Ayaw kung bakit.
Mm.
Hmm, mamaya pa naman daw.
Wow, yan nga kami alas dos na kami natulog kagabi.
Ay, hindi ka naman pwede matulog. Ay, ako pwede matulog.
Halos same pala tayo mga tulog kagabi.
Oo, kasi ano kagabi, kaigrab pasok ako sa C R. Sabi ko, ay sige dapat.
Oo.
Pumunta pa to sa shop ng alas dose.
Hmm.
Mag-aalas dose.
Ay, napunta ka pa talaga doon? Nagmotor ka lang?
Tanggal. Hindi, yan. Tapos na gano ko, iniwan ko dun sa kalsada yung sasakyan. Tapos pagbalik ko, one-fourth na yung ano, taas ng
Ang taas doon sa... Grabe, no?
lagpas tuhod na yung ano.
Grabe talaga sa una.
Ikaw ang dama, kinapulbuhan niya.
Ay, huwag ka maingay.
Hindi pa yan pwede.
Saan galing yan?
Nakasupot yan, mga laruan ni Lily.
Nakita niya naman yun sa
<laughs> Tulog daw.
Yan, tulog pa nga baby.
Mm,
Yan, tulog pa nga yung baby eh.
mm.
Pwede naman yan sabay-sabay magluto mamaya. Ano, kaso lang, hindi kami makabili ng giniling.
Oo.
Baka corned beef ang ilagay namin sa aming Filipino style spaghetti.
Corn beef na lang.
Dahil ba nga.
Baha.
Oo.
Hindi tayo makatawid, pang rob.
Kailangan.
Hanggang rob, hindi talaga.
Nga, nga,
Ay, hindi. Bon, tingnan mo sa palengke dyan ng Magsaysay. Mamaya pagkuha mo ng cake. Malay mo lang.
Anong bibiling ko? Wala dyan, ma'am.
Giniling.
Wala rin dyan, ano, mamoy. A S F nga, gani. Sa Robinson lang meron talaga, tsaka sa ano.
Pero sa palengke marami.
Meron sa
Sa palengke.
Meron mahal.
palengke, basta may resibo.
Diyan.
Ito meron mahal.
Oh.
three fifty.
Oh?
Ay, kung kalahati man lang hindi natin.
three fifty ang kilo.
Oo nga, kalahati lang.
Hmm, pangsahog lang natin sa spaghetti.
Corn beef na lang! Corn beef!
Bango ng
Pinatapon nyo kasi sa akin yung baboy ko dyan eh. Pwede na sana yun eh.
dila man yun.
Dila man abi yun.
Dila man yun, iyo.
Ah, di lang ba yun?
Ano yan, boy? Uy, ang pulbo. Tingnan mo.
Ayan na ulit, balik kami sa pag celebrate na kami.
Tingnan mo tsura niya! Wala eh.
Pero malamang kami-kami nga lang ate, hindi naman makatawid yung iba. Sila Ate Jing doon, kanina baha. Pero okay naman sila. Doon din si Tatang.
Mm.
Kanina nag-update si Harabas na masyal sa mga bahay-bahay. Okay naman daw. Pero talagang ulan pa rin ng ulan.
Parang ngayon lang binaha ng ano, tagal.
Hmm. So nakakainis, brown out.
Pillow.
Tulog ka lang dyan, be. Oh, nag-smile pa ah. Kami na magluluto. Pa brown out, brown out naman ng ano mo, be. <laughs>
Mm, tawa rin siya, oh.
Oo, picture-picture lang. Handa konti.
Ihanda rin.
Nandyan lang yan. Madilim lang talaga.
Kasi!
<laughs> Madilim-dilim.
Parang ang hirap mga
Hi. Hindi makatawid.
Parang ang hirap mga
Hindi makatawid sa kalsada. Hindi makaano.
May flashlight dyan, oh.
Si Buji kanina sinubukan pumunta sa bukid hanggang baywang daw. Hindi kaya itawid ang ano. Kaya tumawid. Yung kalan namin nandyan na sa taas kasi ka, ka ano nandun sa labas. Maano na, mabasa-basa.
Wala tayong magagawa, walang ilaw.
Mm-mm.
Kagabi pa namin ginawa yan eh, lumpia.
No.
<laughs> Buti na lang nagawa natin, no? Kung hindi, nagdinidim tayo ngayon, magbalot-balot na.
At saka ka mo, hindi ka na makatawid.
Kaya nga. Buti nagpumilit ako kahapon kay Puji. You know, ayaw niya sana kahapon magpunta ng bayan eh. Ngayon na lang daw.
Oh, tingnan mo yung mga nakalimutan ingredients. Wala tayong nabili ngayon.
Kaya nga.
<laughs>
One down.
You know. One down. Naitawid din.
Kahit walang ilaw.
<laughs> Kahit walang ilaw. Sana naman yan sa'yo na yan. Sandwich.
Tahimik ay, pati kahit run out, tahimik. Tahimik wala pag run out.
Ayun o, batang tulog.
May bata pala. Yung mga bata na yan eh. Saan ko ilalagay dito?
Okay, malapit na yung aking nilulutong spaghetti.
Wala nang sibuyas-sibuyas.
Ano yan, Beb? Ano yun? Ano to?
Ano yan? Huwag ka magkakamali.
Ano yan? O, akyat na daw si Nico, hindi nagasalita.
Kanina, nung walang camera, kadaldal-daldal.
Ito pa oh.
Ano yan?
Ano yun?
Ano yan?
Ano yun?
Ano to?
Bawang?
Luyas yan, luyas.
Ah, sibuyas.
No, sibuyas yan.
Ay, ito. Ano to? Yung white.
Sibuyas yan eh.
Hmm.
<laughs> Yung kanyang kinalat na pulbo, nandyan pa rin. Nakatulugan mo na yan, boy, ah.
Sabi niya, Be! Lamig-lamig! Ang promise ko.
Yan.
Init-init? Kalamig-lamig.
Yun na pa. Tatay mo ah. Ito pa.
Baliktad baga mga salita niya.
Yan. Ito pa.
Baliktad.
Yan. Ito pa. Ito, ito, ito.
Hindi na, okay na yan.
Akin yan.
Kay tita, kay tita din yan.
Gamando ka dyan ah.
Akin yan, boy.
Kay tita din yan.
Ito.
Pahingi ng paminta lang.
Doggy.
Ako hindi. Siguro nasa baba siguro ang cellphone nito.
Mm-hmm. Yan na, linisan time na at ready na tayo sa dilim. <laughs> Ay, yung laman palang cheese. Saan yung pangkudkod mo kanina, Day? Mm-hmm.
The final touch.
Hindi pa, hindi pag-iyak. Ako lang magpasuso sa kanya.
<laughs> Padidiin mo na agad, boy.
Sunog pa nga eh.
Mababaw na dun, Brad.
Hindi ko pa alam eh.
Pababaw na.
Nakadala na si Kuya.
Nakakita ko eh.
Happy one.
Sa pa, pa rin, pababaw na daw.
Kaya ko ng motor.
Oh, cake reveal, cake reveal, dai!
Tatay mo dapat.
I-reveal ko na.
Ayoko eh. Ayoko eh sa lupa din. Ako hanggang, hanggang dito rin oh.
Haggard.
Thanks to P G B. Tada! <laughs> Ah, nana, ano ni Buji kanina kayo may ganito.
Wala naman. Hanggang dito lang ako, hanggang dito lang.
Uy!
Hulaan nyo na lang kung ano yan.
Mababaw na.
<laughs>
Hulaan nyo na lang kung ano yan.
Ano sa tingin mo yan, be?
Fried chicken.
Basta ang technique lang nito, kakain mo lang.
Ah.
Ay. Sa loob tayo pero may tumalsik na tubig sa atin, oh.
Drawing-drawingan natin yung fried chicken. Hindi, ganyan talaga. Hindi na maayos, ganyan talaga ang fried chicken. Oh, cute.
Cute.
Ano yan? Dylan at one month.
Yun, wala pa rin kuryente.
Madilim. Ang kapaligiran.
Sa inyo, magkakuryente siguro sa atin.
Madilim at malamig.
Wala ko sa mga
Oh!
Bawi na lang sa next month, hindi na.
<laughs>
Isang buong manok lang nakaupo dito.
Isang buong manok yun.
<laughs> Ay, request natin. Peng, yung nakatayo talaga, Peng, na isang buong manok ha.
Lechon.
Manda ka, Peng.
Yung, yung pinaupo, yung pinaupo.
Ay, yung pinaupo dito yung manok.
Saan mo ba nilagay?
Uy, nagawa niyo ng paraan. Anong nilagay niyo dyan?
Ha, ha.
Yun.
Ha?
Yun, tapay.
Kakaiba! Wala.
Yun.
Wala mo sino nagluto.
Yun.
Lasahan nyo na lang mamaya.
Ah.
Sili.
Mukhang, mukhang
Do karne din ah.
Ita?
ma, oo, mukhang mapupula lang ang asawa ko dyan.
Ay, wag be!
Typical na ano yan, babe.
Ay, yun.
Ay, ano yan?
Pag walang karne, ano bagang ilalagay?
Nana, tiko, tiko.
Yan, pag
Hmm?
Pag walang karne, ano ilalagay?
nagkikrave ka lang ng ano.
Corn beef?
Ayun, corned beef.
Corn beef.
Ah, pwede rin pala yan sa spaghetti.
Walang mabili sa bayan.
Oo eh.
Ano yan? Ano yan?
Hindi nga makatawid.
Itatago natin yan.
O ano nga natin, panulak.
Ano lang?
Tubig eh.
<laughs>
Oo.
Lugi ang kumpanya ngayon.
Kape.
Kape. Ay, nanay. Nay, kape daw, nay.
Kape.
Buhatin mo na si Dylan na, mag-picture tayo dito na, dali.
Milo na lang. Milo nga sana.
At makaon na tayo.
Ay, si Dylan. Gising ba?
Hawakan mo so.
Huy!
Uri eh.
Huy! Huy!
Nanguriit eh. <laughs>
<laughs> Aroy!
Aroy, kaganda ng manok.
Kanya siya?
Hmm. <laughs>
Chicken. Kita man ng manok pala yan.
Kita nga. <laughs>
O, kain na tayo.
Mga pakain pa ng kanya-kanya mga alaga.
Let's go eat, eat, eat.
Ikaw ang nagluto, ma'am?
Na spaghetti lang.
Mm.
Let's eat. Eat. Let's eat.
Sino nag-isip nito? <laughs>
Malamang yun.
Sunod ako dyan. Ako dyan.
Wala akong kinalaman dito, sabi ni Buji.
Sabi ko dito to ha.
No, wala na
Ganyan, ganyan.
Oops!
Hindi yan mawala. Walang magkuha na yan.
Dahan-dahan, anak ko.
Mm.
Sa spaghetti ako.
Matamis yan.
Nailagay lang yun sa ibang lalagyan.
Magkakakurente kaya?
<laughs> Hindi yan.
Hindi naman lutang.
Sa inyo, baka sakali, pero dito sa amin hindi kasi kinaigay, ano eh.
Lubog. Yung kainan nandyan na.
Pero pero kanina pa naman kami may kuryente.
<laughs> Yung picturean wala.
Dalawang Wilkins yung nakahanda ko doon eh.
Daddy.
Hindi ako laglag.
Punta ko, daddy.
Yes.
Kain daw.
Kung alam ko lang,
To, bagay sa'yo, Brad, oh.
sana ako kumain na
Brad.
Nakain
<laughs>
Lumpia.
yung kagabi.
sopas.
Yan pa ang gina-request niya kagabi.
Yan nga kinain yan kagabi.
Alin?
Lumpia.
Nagluto nga yan ng hiwalay.
Wala, baliwala ah.
Yan.
Yan pa ang request niya kagabi.
Hapunan ko na yan.
Open.
Ayaw ko na magkain pagka ano.
May ito sa mo siya kanina.
Ako lang yung spaghetti, oh.
Laki ng tuna sandwich.
Sipad.
Mm-hmm.
Masarap tuna sandwich.
Ito, nagigod.
Mm-hmm.
Kasi ditche pala.
No.
Napunta niyo na yan, hindi?
Mm, pinuntahan ko.
Ang sabi na,
Tawag na eh.
Oo daw.
Oo.
baka mamayang alas siyete pa.
Maya maya yun, tapos may dalang ano pang sili.
Ay, yun na. Naglalakad ko si tatay.
Saan siya?
Ayun o.
Yun.
Hindi yun.
Ako ayo na dami ayo.
Ha?
Ani ako ayo.
Ah? Ah?
Hindi mo na makain.
Dali, spaghetti, dali.
Hoy!
Nagpa-baby ang baby.
Doon lang kasi mangot ah. Kabunyi-bunyi. <laughs>
Mm.
Brad, inom na tayo, Brad. <laughs>
Ah, t-shirt mo na pare.
Ay, kulo na han.
Saan ba yun?
Yan si Tatang.
Baka nangangamoy pa ng parang break.
Ano pala si lolo niya eh.
Si Valentin may tatae mo ano eh. Yung matigas.
Ay, ano yun?
Ay, sorry, sorry lang, sorry.
Madama.
Dito si si
Hmm?
Be, ito spaghetti mo, be, oh.
Tumigil Tumigil-tigil na rin ang ulan, pero
Kulay. Tuloy-tuloy pa rin.
kaya pa ganito lang madilim.
Hanggang saan pa yung ano kuya, baha sa labangan?
Pero baha pa.
Hindi dito ah.
<laughs> Pag naka...
Yun.
Ay, dito lang kay Isita ko galing. Hindi ako galing bayan.
Ah, kala ko dun sa labangan.
Hmm, sana Jong.
Ipit dito.
Plato.
Pinakay ko lang.
Tapos, at
Ano?
Kain po.
kasi yun.
Oh?
Mm-hmm.
Hapunan na ba to?
Kadaldal ni Nico, kadaldal.
Hapunan na ito.
Dito.
Hapunan na yan.
Ah, alin?
Ano yun? Sabi ka?
Oh.
Lalo hindi.
Bahala na magkakala na nga dyan eh.
Lalo yun. Sabi niya yun. Handa na nyo dito. Handa bugbog ito.
Sinong bugbog? Sinong bugbog?
Wala akong naintindihan, Joy.
Masila yan.
Ha?
Sabi ito siya.
Ayan na si Lolo, oh.
Oh, bless ka, bless.
Mabless na ikaw.
Bless ikaw na, Lolo.
Bless na kay Lolo.
Hindi ko nga yan.
Hmm, boy.
Uy!
<laughs>
Punta mo si Dylan.
Linis. Linis na ng sakyan ko, nabasa sa <laughs> tricycle.
Aroy, sakto ka ta.
Uy! Ayun na naman.
Sakto ka, Tang. Kakabugso lang, oh.
Pata!
Kain, Tang.
Sakit ko ay.
Maglakad ka lang?
Tricycle. Hmm.
Ano tayo ka ba sa tricycle?
Yan na pala.
Dito ako sa kaya Nalik kay Paisip.
Beb, Beb, Beb.
Nalilaw siya.
Hindi pa sila dum- hindi sila tumuloy, Tang.
Nakalusot siya? Oo.
Yan.
Ha?
Hanggang doon lang sila kala Kuya Ised.
Ilaw siya. Yan. Ilaw siya.
Sino?
Sila Ate Jane.
Ay, ko kaya pa, pa sabi ko, doon na lang sa may kalsada eh, lalo hindi magpapunta rito eh.
Ilaw. Yan. Ilaw siya.
O saan na siya?
Umuwi na. Punta ko dyan.
Ay, nakatawid rin pala, no?
Ilaw una siya.
Yung tricycle.
Linis ko sa dito doon, basta.
Padala na lang natin.
Hmm.
Kanino to? Beb! Spaghetti mo, oh.
Kay Nicola yan.
Ayun. Sabi siya.
Ito,
Ayos ba?
Ma'am.
para saan to?
Oh.
Tinapay na.
Oh, oh.
Mm.
May palaman.
Kain ka dyan, dyan, oh.
Awi.
Ay, ayaw mo?
Para hindi masayang kung kinakain. Ang sobra baga.
May tatago naman yan eh. Basta i-ano.
Ayaw niya.
Wala ka naman.
Sabi siya.
Ilan na?
Uy, buti nakauwi si Tata.
Hello.
Mm.
Balik na!
Bago mo na kaya yun, Beb.
Sinundo naman ni... Hinatid naman ni Dante.
Mm.
Mm.
Pakita mo yung tubig niya pwede.
Pabayaan na ba yung kanyang mahal na biyanan? Lamig. Lamig ang birthday ni Dylan. Ang birth month. Ay, ano ba mansari?
Birth month. Ah? Birth month pala, August.
Mansari nga.
One month.
Hmm.
Start ng August ang birth month.
Oh! Sabi lalaki-laki man! Yan.
Lamig.
Pag man ang hangin.
Eto, ano to? Tuna.
Tuna.
Mm-mm.
Sarap.
What's my birthday?
Mm.
Halika na nga!
Ha?
<laughs> May birthday ka ba?
One month si Dylan.
<laughs>
Nagulat si tatay eh. Ay, ano yung ulit yung ano?
Ha?
Milo.
Ha?
Yan, didilaw siya. Sabi di, ikaw natatasa siya.
Daldal nito eh. Hoy, ang pagkain mo dito. Ang pagkain mo dito.
Daldal.
Kaya Tang.
Nagpalit ako ng short, basa. Baha.
Yan. Oh!
Yeah, spaghetti.
Kaya na napapunan to.
Kunan na namin to.
Carbs yan.
Tagal na mag-ilan na yun. Inabot na ng ulan.
Andiyan na?
Wala nga.
Sa kanin, isang ganito lang ako eh.
Mm.
Spaghetti, dalawa.
Palitan mo si Anton. Ang makakain si Ann.
Ako magbuhat?
Ay, oo nga pala.
Hindi, ako na lang ako
Bawal pala.
Nanay.
Lapit na ako.
Busog pa daw siya.
Sina?
Hindi ko na ako magkarga. Hindi.
Nguma. <laughs>
Nawala mo mangyayari.
Okay. Ano masabi mo sa spaghetti?
Parang hindi man corned beef to.
Hindi mo na rin malasahan yung corned beef sa sauce.
Hindi na malasahan yung ano.
Kasi spaghetti sauce.
Dahil sa sauce.
Mm. Kasi di ba pagka kumain ka ng corned beef, parang basta andun yung lasa ng pagka corned beef.
Mm.
Pero dito hindi.
Malapit-lapit.
Basta yung ano, basta yung corned beef na mamahalin, yung nabili ko.
Sarap.
Mamahalin niya.
Sarap.
thirteen ninety. Ayun.
Wow, buti na lang.
Si Shake Girl po, nagluluto lang yan pagka-vlog. <laughs> Pero pagka walang vlog, wala, luto, luto.
Nandiyan ka naman.
<laughs>
<laughs> Nandiyan ka naman.
Di ba, Nay, na? Nay? Hindi na
Lahat kayo.
Yeah!
<laughs>
Ano na, boy?
Wala saan yung pagkain mo? Wala na, kinain na dito dada.
Hmm.
Hmm.
Hmm?
Wala na. Kain na.
Lagyan mo siya.
Kanya nga pala to.
Sorry na.
Galit yan, iyak yan.
Sorry na. Hindi, yan oh.
Hindi yan. Ayaw niya man yan kanina eh.
Iyak yan, ibato niya yung plato na yan. Ano ba?
<laughs>
Hindi.
Tapon niya yan.
Oh.
Good boy yan. Good boy.
Opo, upo ka po.
Masagi niya sa rin.
Huwag mo na lagyan ng ganito, babe. Iniiwan niya na.
Nakain na rin siya kanina.
Ayaw niya.
Mabait yan.
Oh, eh.
May cake pa. Ano yan, Tang?
Tapos, ano yan, Tay? Ano yan, Tay?
Ha?
Nasa taas ng cake.
Ano yan?
Alin?
Yung sa cake niyo.
Daw to ah.
Daw.
Daw tayo ah.
Ala to.
Beb!
Daw
Beb! Tubig! Tubig kita!
Diyan na yan kay Lola oh.
Oh, yan na, yan na. Hindi ko tayo makapamigay na yun.
Wala ka pa Hindi mo pag
Mga yun, Nay.
Ng spaghetti.
Ito daw, ito daw.
Ayan.
Mm.
Hindi na talaga yan eh. Oh, kain ka na.
Malamig.
Mas inuna ang kape. Ayan pala, may kape na.
Ah, dito ka, dito ka.
Ano yun,
Milo yan.
Lumipat na ako ah.
Uh, dito.
Kanina pa ikot ang ikot ko ah. Yung nag-exercise ka ba kumain? Nag-ikot-ikot ka muna.
Yun. Oh, kain sila, kain na, kain na, kain na.
Oo, init.
Itim pa na natin. Pero pag nakatikim ako ng leche flan, baka hindi na.
Ano
Ayain mo sila, Beb.
Ito na lang to kaya.
Ayun, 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 ayun. Ah.
Matamis. Tama na to akin ito.
Mm, sarap. Mm.
Hmm, paborito yan ni Tatang, leche flan. Kain, Tang!
Oo.
Tamis nga.
Chicken ba yan?
<laughs> Ano bagang gina-expect niyo sa leche flan? <laughs>
Ano, gusto niyo sa leche flan? Maalat?
Matabang?
Hindi maalat.
Hindi matabang.
Aray, kinamay na.
Ako din, di ko.
Oh, higi, hayaan mo lang.
Mm, bakbakin.
Nayo.
Ay, magpapakain ako ng pusa.
Galing talaga kumain ni Nico ah.
Nayo, kain muna ako.
Tinan mo, gagalaw na siya kay Buji. Ayaw niya ng karga ni Buji. Nakatiwarik kasi.
Tatay ko to, ialis na ko dito.
Nawala eh.
Yan, yan, ganyan, boso.
Bantayan kita kay Kube, oh.
Sa spaghetti.
Hmm.
Beb, Beb.
Ano, magkamukha din. Ay, baka nasilaw si Dylan.
Lalagyan ni Tatang pang ice cream eh. <laughs> Lalagyan ni Tatang pang ice cream ang ano. Tatang, meron pa dito, Tang.
Aray!
<laughs> Ubos niya na daw kagabi eh. <laughs>
Malamig ang ice cream, bawal.
Hindi ko na nakalimutan ko kagabi oh.
Ah, buti na lang.
Wala eh.
Nakita ko, nakita ko ano, nawala sa loob ko.
Naki- Nakita niya lala, ano, ang nakalagay isda na.
<laughs> Pagbukas isda na.
Sarap. Sarap na.
Ang sauce.
Sarap luto, Beb.
Uy,
Ay, lolo.
Ay, na ano?
Wala siya lang yun.
Sorry.
Kaya tapik na yun na
Sorry.
Kain ka pa, Beb.
Pahinga-hinga lang ako.
Ay, nagawa niya na tulugan yung mga manok.
Anong luto mo dyan?
Hindi.
Ayaw kagabi, no?
Bakbakan kami ng bilot kagabi tapos man.
Sakto.
No?
Galing kumain ni Nico. Oh, dakot talaga. Sarap!
Bang talaga, oh.
Yum. Gusto niya eh. Buti nga matakaw na magkain.
Ano si Nito, hindi sa'yo?
Wala si Justin dyan.
Saan?
Kalapad eh.
Hindi mo nakuha yung sigawan, no?
Wala, hindi nakuha yung sigawan eh.
May sigawan pa naman kami.
Wala kasi, wala kasi para sa inyo, sana all.
Patayin niyo ulit, patayin niyo ulit, patayin niyo ulit. Hindi nakuha yung sigawan eh.
Ayan. Oh! May kuryente na. Take two.
Tawa rin ito.
Nakikitawa?
Nilalamok siya dito eh.
Sabi niya, yes!
Kagaling ay, galing ng sigawan.
Sarap din minsan na matamis, no?
Mm.
Uy, si Coach Michael talaga?
Tagal-tagal na yan. Diyan.
Ayun nga, no?
Bo.
Hmm? Hmm.
It's time to say goodbye. Tsaka yung kanyang doggy. Ay, doggy ba yun?
Baka yan.
Baka pala.
Swiss yan, oh. Switzerland.
Ayan, paano binunot tayo? Paano? Paano binunot ang ngipin mo?
Murder eh, murder.
Paano?
Ramdam ko yung ano ko yung pangako dito eh.
May naririnig ako. Nag, nagpi-picture taking sila doon.
One month.
One month na ba?
Yes, kaya kami may may konting handa.
Akala ko seventeen.
Kaya pala nag-live ka eh. May cake niya dyan ah.
One month na po ni Dylan ngayon.
Ang kanyang cake na si na ano niya, na ganun niya. Oh, chip, tanggal yung manok ah. <laughs> Ah, na ano.
Ay, wala. Natanggal.
Ito na live shake yan ka.
Mm. Nag-vlog ah, okay na yung ating ano? Net?
Wala. Pag <laughs> pagparada nila dyan sa harap, nawala ang net.
Ayun, kain muna tayo mga misis, mga karabas. At uh,
Buti nadadaanan na yung nandyan. Buti nadadaanan na.
Ano pa dyan eh.
Doon na kala ko Ised. After ng picture taking, nasira na talaga siya. <laughs> Hindi na mukhang manok. Nasi, na ano ni Dylan eh, na gano'n niya, chok.
Mukha na lang siyang ano.
Oo, yun kung ano yun.
Sa Mars.
Kasi walang pumunta talaga sa hindi talaga lumabas ng bahay.
Hmm.
Oo, sobrang lakas talaga ng ulan. Kami lang ni Harabas ang nasa labas ng bahay ngayon. Naghahanap kami ng signal.
Actually.
Hindi na talaga sila. Ang pera lang dyan ay...
Nag-jacket ka mo.
Jacket ka po, wala ka rin naman palang panloob.
Tapos naiinitan
Nag-jacket kay malamig kasi nakabad.
Labas ang tiyan.
Sa labas na ang baby.
Ba't walang kiss? Rocks eh.
Galing ka na, te? Ah, ito na lang. Hingab-hingab na lang.
Ang kapatid
Bakit? Ano ka?
Huwag mo siyang lapitan, may sipon pa kami.
Walang
Hindi.
Oh.
Ano yung manok?
Oo. Ice.
Kumain na kayo? Kumain na kayo?
Kumain na kami lahat.
Hindi naman pala, ba't pa natin sila
Hindi.
Kayo na lang.
Hindi nyo agad.
Kain na kayo.
Agad, nahihiya pa kami.
Meron-
Kami talaga kumain eh.